Yun mga amigo, tinira na ulit namin, sinukat-sukat namin sa bangka. Talagang sigo lang siya ba? May clearance lang sa kunti.
Oo.
O kailangan namin itikom yung paa.
Ay, sukat dito.
Yan o.
Oh, naisukat dito.
Pinatikom-tikom namin ng kunti para hindi siya ano, kabilaan.
Pasok, may oh, pasok.
Yan.
Okay.
Kaya medyo tinikom namin para hindi siya sikip sa baba. Dito sa ibabaw, walang problema kay buka na yung ibabaw ay. Yun, magpuputol lang kami ng ito, putol ulit. Para mo parang forty-five na yata yun.
Oo.
Ang pagkaalam ko niyan, ito, yung akin lang, kasi sa rehistro ng kuwan, ang sabi ng mga kuwan, pinagbibilhan namin, sixty-five daw.
Oh. Pila?
sixty-five horsepower daw ito.
Uy.
Ngayon,
Murag pareha ra sa four or five.
hindi, eighty ang four five.
Ah, otsinta ba? Ah, oo, tama. Konti lang diferensya eh.
Salamin pala.
Yan.
Saksak mo dyan, Ben. Oh, ano?
Na mga amigo, oh, dalawa ng ilisin namin. Hmm. Ito ah, oh, dalawa na. Eh, mayroong mayroon akong nadaanan doon nga ibenta daw ilisin niya. Kay sira daw ang bangka niya. Ay sabi ko, dalhin ko muna doon sa ilan ni kuan na, ni amigo kung bayag si amigo. Eh ngayon naman hindi pa nakadesisyon si amigo kung payag siya o hindi. Kaya nga eh, hindi pa hindi ko pa ito binalik. Madaanan man lang ito mga amigo, gawang madaanan sa ano pag-uwi ko sa bahay namin. Yun. Hindi pa nakadesisyon sila nga kuan eh.
Magkaiba kasi siya eh.
O magkaiba.
Trade at saka, trade at saka kuwan. Kaya ang di-trade, hindi maganda yan sa mga may atras.
Ito mga oo. Ito mga amigo, ito oh, ito ito ang nagkaiba sa kanila, ito di trade.
Ang ang pinaplano ko kasi dyan,
O, ito naman di kunya. Yan, di kunya.
ang paplanuhin mo dyan, kung, kung kaya mo ipa-turno na gagawin kunya.
Yun. Ayun.
Oo. Depende yan kung kakayanin pa ng balumbong niya.
Yun ang oo.
Oo.
Kasi manipis na eh.
Manipis na.
Ayun. Ah, mainit. Mainit.
Kukunin natin.
Ha?
Hindi ito kukunin natin. Ito, mahaba.
Ay, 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 oo. Eh.
Naka-play yan.
Oh, nakapde.
Pinutulan lang natin at tatapat sa butas ay.
Oh.
Kaya binawasan.
Oh, ito mga amigo, maghapon ito, yari na ito ni Amigo Vic. Itong gawa namin ngayon na ano.
Pagtuloy, pagtuloy-tuloyin.
Pag <laughs> oh, wala wala lang sanang run out ngayon.
Pag madire-diretso kami ng gawa.
Yari na ito. Ay bukas siguro doon naman kami sa bangka. Ayan. Ayun. Diba?
Ito yung gagamitin natin dito eh.
Ay.
Oh, dito eh, pag ganyan eh.
Ayun.
Cut.
Sabi baga. Sukat. Lampas pa din ng konti.
Ha?
Lampas pa konti.
Lampas pa.
Hmm.
Ay, stuck talaga.
Hmm.
Stuck up talaga.
Hmm.
Saan? Diyan, diyan.
Ito.
Hmm.
Hindi na mahawakan, malamig na pala ito.
Ha?
Muntik ko nang hawakan, malamig nga pala.
<laughs> Mainit yan. Ayun.
Yeah.
Sa dali baga.
Okay.
Ay, magamit yan. Magamit yan dito.
Dito yan, oh. Oh, oh.
Ayun. Ay, so. Ayos kayo. Ayan.
Dito yan. Mabuti, hindi pa nawala, oh. Ito ang sukatan yan, oh. Oh.
Ayun.
Mm, tapos butas.
<laughs> Pinaka-pattern niya.
Butas. Sige, butas eh.
Ayan. Ayan. Pinaka-pattern niya.
Ayan, oh.
O di.
O, di ba?
Oh.
Yan, dito yan. Uy, bakit gano'n na?
Ha?
Saan mo nilagay?
Dito.
Yan, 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 ganyan.
Hmm.
Bakit ganun?
Yan. Yan.
Lapat yan dyan?
Lapat na.
Bakit dito hindi lapat?
Uy.
Hindi nga.
Lapat na dito.
Nagtupi pala ito. Nagtupi palabas. Yun, oh.
Yan. Lapat.
Lapat na yan.
Oh, lapat.
Yun, mga amigo. Kasuyo muna ang bumira, oh.
Yun.
Welding kami, oh. Nagkain muna ako, nagkain. Oh, nagkilaw ng kwan.
Yan. Kilaw ng hilaw.
Oo.
Yay.
<clears throat> Nagkilaw kami ng hilaw.
<laughs>
Na isda.
Yan.
Yan ang bago naming vlogger ngayon.
Yan. <laughs> Ma mag-vlog na rin ako sa laot.
Vlog ka na rin.
Oh, yan. Pan. Mag-video lang. Pero kang kasuyo nga pan.
Ay, ikaw yung nag-vlog doon sa ako, Nay.
Ha?
Ikaw yung nag-vlog doon sa bangka ni, ano, Vanessa.
Ah, sa Vanessa. Sa Vanessa. Oh, ako yung nag-vlog na yan.
Nakakita, narinig ko ba rin boses ni Ito ito ah.
<laughs> Yan.
Kaya ako mag-ilang kung marunong pa ako.
Yan.
Tiktikin mo na.
Ha?
Tiktikin mo na.
Sama.
Ha?
Masama yung welding rod.
Kuha muna ako ng
Meron tayong
kasarap sa kinilaw.
welder dito. Ang daming welder dito ngayon. <laughs> Nagdatingan.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Nagdatingan ang welder.
Hmm.
Marunong. No.
Ay, di na marunong.
Ano na.
Natamaan ako niyan, Sumervin. Abay, dalawang gabi ang dadala ko niyan.
Alin?
Yung, kwan, welding rod, oh, welding. Tamaan ako ng,
Ah, yung kwan, ah, yung nam namula mata mo.
Sama yung ano.
mm.
Sama yung welding rod, nababasag agad yung flux.
Di, yung, ano yun, ang welding rod, nabasa sa dagat.
Malambot.
Sa, sa laot ako ng welding ay.
Oo.
Gawang engine support sa makina sa mother. Ay nabali, ang siya tinargit. Ngayon ay mausok doon sa ilalim.
Yung usok ang kanyang kabido.
Oo.
Yung usok ang masakit sa mata, hindi yung liwanag.
Yung usok nga.
Ah. Pangit welding ang ganyan.
Ano?
Pangit, pangit welding rod. Meron talaga welding rod na matibay yung ano. Sumasabog agad yung flux niya eh. Ay, may lutang pala rito. Ano, ano? Lutong ano dito? Saan nabili ito?
Pero saan nabili yan?
Ha?
Ano, saan nabili yan?
Gawa ito, gawa.
Binili nila.
Saan?
Ba't ano yung nabili ni ano niya? Kasuyo?
Ayos ano? Kaso ma mausok ano? Bakit ano?
Hindi, walang usok yan.
Dapat mabaran yan. Ha?
Walang usok yan.
Yung dito pala, huwag niyang gaano kapalan. Saan banda? Yung dito, huwag niyang kapalan masyado. Yung dito, dito, dito kakapalan. Ano yung dito eh. Sasabit. Isang ganyan yung ganyan.
Ah, ito ka nakapasok ano?
Hmm. Pwedeng weldingan yan, isang pag ganun lang dito. Pero pag kinapalan kasi sasabit ay. Pero mawiwelding na naman, may bilog naman ito eh. Isang ano lang ba, isang pasada lang. Ito, tingnan mo. Pag hindi pa yan tumibay, ang dami nagtulong-tulong. Si, si Don T V, si Amigo Bido, si Kasuyo, ako, palit-palit na lang diyan pag-welding.
Hmm. Hmm. Sa
Sobrang ganda na na yan. Ang daming welder ay.
Siyado. Daming welder.
Oo. Kaya sobrang tibay yan.
Hmm.
Hmm. Si Amigo Bido na naman, oh.
Ayun, bago. Kumain muna ako mga amigo ay. Tapos akong kumain. Sila naman ay ayaw kumain. Okay na daw sila. Yan o mga amigo. Hindi la, hindi lang ganong kagandahan yung welding. Oh, hindi hindi ganong pantay. Basta ang, pero masigurado lang natin na matibay. Oh, bukol-bukol mga amigo. Pero hindi yan hilaw. Hindi hilaw yan. Hindi lang magaling magpuls ang pulso sa kamay ba? <laughs> uh, kamay lang. Uh, ganda ang kapit niyan. Ay nala magtansya sa welding rod. Uh, hirap magtansya uh, mga amigo. Gawa ng sukat kami dito, sukat kami sa bangka. Gawa ng yung makina, sigon-sigo lang.
Hmm.
Oo. Hindi bale kung, kung malaki yung bangka, ah, basta mapaahan namin yan.
Hmm.
Wala na sukat-sukat kasi kung luwag.
Hmm.
Ito kasi aming hinahanap yung halimbawa kaganito, yan o. Kung yan sa malaking bangka, hindi na ako magsusukat sa bangka. Gawa na kung maluwang yung ilalim niyan. I-straight ko na yan, mas matatag.
Hmm.
Ito, ay, ito, ito, ito pala yan o. Pwede ko namang i-straight sana yan dito. Mas matatag. Yan, i-straight lang dito. Ito ganon. O, ang problema, hindi naman kakasya sa kasko. O, hindi kakasya.
Pero matatag mo niya pa na.
Oo.
Dito mo.
Lakas.
Ha?
Lakas.
Hindi nga, hindi pa nga natunaw ng maigi.
Yo.
Nagbubukol-bukol pa nga eh.
Oo. Sige. Diin mo daw. Go. Oh. Hindi pa.
Doon na. Doon na nag-umpisa magbukol-bukol. Kaya hindi rin nililinis. Hindi kagaya ng bakal na kahit kalawangin eh, nakapit. Yun mga amigo. Nabutan na kami ng brownout. Ma-full weight na lang sana yun. At uh, okay na. Tapos ay lalagyan ko pa ng salo ito dito sa ilalim. Ito mga amigo na sa vibration ng makina kayang mapisang. Ito naman dati yung aming unang nagkamakina na ako ng ganito ay dito ko nilagay sa ilalim. Yan oh. Mayroon din ito talagang kabitan. Napupunggal din. Gawa ng sa bangka kasi walang engine support. Kaya ang gagawin ko ito, yan oh, lalagyan ko yan dito dito sa ilalim oh. Salo. Yan, may salo pa siya sa ilalim bukod sa ibabaw. Para ano. Uy, malapad pala yun. Mababawasan pala ang lapad nun. Oh, yan, malapad oh. Lalagyan ko pa ng salo yan dyan para matibay.
Anak, tanggalin mo to. Tanggalin mo yung ano, laruan.
Yun. Abang na lang uli mga amigo. Ah, sa ihihinto muna namin at burn out na. Hindi na makakatuloy. Kunting ano na lang ito. Kunting na lang gagawin. Yun, yung cross join. Basta abangan nyo lang. Malalaman nyo na yung susunod natin gagawin uli dito. Saka doon sa bangka, hindi pa kami tapos. Eh, mga gagawin pa rin kami doon. At magbabago pa rin kami ng pilot house. Basta marami pa. Lahat yan i-upgrade namin lahat. At uh, hindi kagaya ng dati. Yung dati mahirap gawin, mahirap, hirap yung kapitan. Ay ito, pag natapos to, ay para ka nagdadrive ng sasakyan sa tahik. Ganun na magiging uh, kalalabasan nito mga amigo. Yun, abangan nyo lang. Susunod natin video.